Mga panalangin. Sa 9 na araw ng paghahanda para sa dakilang kapistahan ng pagkahari ng Panginoong Hesukristo sa sanlibutan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Panalangin sa araw-araw. Kamahal-mahalang Jesus, Hari at manunubos ng sangkatauhan, tunghayan mo po kami ngayon na naninikluhod sa iyong harapan, sumasamba sa iyo at nagpupuri sa iyong paghahari. Dinggin mo nawa ang aming pagsusumamo. Kami ay iyo at nais naming mapasakop sa iyo tuwina upang lalong makisa mo. Tapos naming maraming hindi kumikilala sa iyo. Marami ang ayaw pasakop sa iyong paghahari. Marami ang humahamak at nagwawalang bahala sa iyong mga utos. Kaawaan mo silang lahat, O maawaing Jesus, at patawarin mo upang sila'y mapabilang sa iyong dakilang paghahari. Maging hari ka nawa ng buong sandaigdigan, ng lahat ng mga bansa at bayan. Naway makamit namin na siya na araw ng paghahandang ito, ng biyayang magbubunsod sa amin upang makasunod sa iyo. Makatupad nawa kami sa lahat ng iyong mga atas para sa aming ikababanal at ikabubuti hanggang makamit namin ang buhay na walang hanggan. Amen.
Ika-6 na araw, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, si Pilato'y pumasok uli sa palasyo at tinawag si Jesus. "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" tanong niya. Sumagot si Jesus, "Iyan ba'y galing sa iyong sariling isipan o may nagsabi sa inyo?" "Ako ba'y Hudyo?" tanong ni Pilato. "Ang mga kababayan mo at mga punong saserdote ang nagdala sa iyo rito. Ano ba ang ginawa mo?" Sumagot si Jesus, "Ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutang ito. Kung sa sanlibutang ito ang aking kaharian, ipinakipaglaban sana ako ng aking mga tauhan at hindi na ipagkanulo sa mga Hudyo. Ngunit hindi sa sanlibutang ito ang aking kaharian." "Kung gayon, isa kang hari?" sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, "Kayo na ang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at naparito sa sanlibutan, upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sino mang nasa katotohanan."
Ano ba ang katotohanan? Tanong ni Pilato. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Panalangin. O Kristong aming Hari, kung paano ang iyong isipan ay hindi naming isipan at magkaiba ng ating daan, ang iyo ring paghahari ay hindi ang paghaharing alam namin. Kung kaya ang tinatanggap namin hindi na maarok ng lubusan ang saklaw ng iyong paghahari at ang paraan ng iyong paghahari. Ito rin ang dahilan kung kaya ang maging ang bayang hinirang ng Diyos ay tumatanggi sa pamamahala niya sa kanila at humingi ng isang haring tulad ng sa ibang bansa. Bagamat ang iyong paghahari ay hindi sa mundong ito, kinikilala namin ang iyong pagkahari sa paraang nauunawaan namin at batay sa karanasan namin sa mga hari sa daigdig. Sa aming pagsasalarawan sa iyong pagiging hari, dinaramtan na pinapalamutian ka namin tulad ng mga hari sa mundong ito. Yamang kapos ang pag-uunawa maging sa pinakamarunong na taong nagsasabing nauunawaan niya ng lubusan ang iyong hiwaga, upang lubusang maisalarawan ang paghahari mo. Naniniwala kaming alam mo ang kakapusan ng aming isipan, kung kaya naunawaan mo ang kapayakan ng aming pagsasalarawan sa iyo. Subalit ang lahat ng aming pagsisikap upang ikaw ay maisalarawan ang mapaglingkuran bilang hari ng bunsod ng aming malaking pagmamahal, paggalang at pagsasakop sa iyo bilang aming hari. Tulad ng mga angkang nagkaisa upang kilalanin si David bilang hari ng buong bayang hinirang. Kami rin nagsasalo-salo sa iyong katawan at dugo na nagkakaisa sa aming pagkilala sa iyong pagkahari, hindi lamang sa amin, kundi sa buong sanlibutan. Kaya pinaalinlangaw namin ang kanilang sinabi, kami laman ng iyong laman at dugo ng iyong dugo. O Jesus, tulad rin ng mabuting magnanakaw na ipinako sa krus tulad mo sa bundok ng Kalbaryo, nais din naming sabihin sa iyo ng buong pagmamahal, pagtitiwala at pag-asa. Alalahanin mo kami kapag naghahari ka na. Bagamat nalalaman namin naghahari ka na, itinataas namin ang mga makasalanang hindi makita ang iyong pagkahari.
Dahil ang nakikita nilang pamamaraan ng paghahari ay batay sa kapangyarihan, kadalasan ay may kaakibat pang karahasan. Itinataas din namin yaong mga dahil ang nais nila ay sila ang masunod. Tulad namin, sikapin nawa nilang mapabilang ang iyong kaharian, hindi sa mundong ito. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, ay adya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Ama namin, sumasalangit. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, ay adya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, ay adya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen.
Magsiluhod po ang lahat.
Mga pagpaparangal at pagmamakaawa kay Kristong Hari. Kristong Hari na sa pasimula pa ay kasama na ng Ama at ng Espiritu Santo sa pagiging makapangyarihan sa lahat.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa hula pa lamang ni Jacob sa kanyang anak na si Juda ay nagbadya na ng iyong pagdating sa daigdig.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa hula ni Propeta Nathan kay Haring David ay mahayag na sa iyong walang hanggang paghahari.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa hula ni Propeta Isaias kay Haring Akas ay inihayag at isinilang sa isang dalaga.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa pagsilang ni Juan ay napaghandaan ang pagdating bilang hari.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa pagsilang ay ipinagbunyi ng mga anghel sa kalangitan.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa pinaghahanap ng mga pantas upang handugan ng gintong kamangyang at mira.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa pagkalong ni Simeon ay inihayag bilang liwanag na tatanglaw sa mga bansa.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa makapangyarihang salita ay sinunod ang maging masasamang espiritu upang ang mga inaalihan nila ay makalaya.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa pagpapakasakit ay sinusuotan ng balabal ng purpura at nahigit pang nagpapahayag ng iyong paghahari.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa pagputong ng koronang tinik ay naghayag na ang paghahari ay hindi lamang sa pamumuno kundi sa pagpapakasakit para sa mga nasasakupan.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa paglilitis ni Pilato ay kinikilala bilang hari ng mga Hudyo.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa paghihirap sa krus ay hinilingan ng salarin na sa kanan na siya ay alalahanin sa iyong paghahari.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na maghihiwalay sa mga mabubuti at masasama mula sa iyong trono, batay sa kanilang ginawa sa iyo, sa katauhan ng pinakamaliliit.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Kristong Hari na sa wakas ay ng panahon ay maghahari ng ganap sa sanlibutan.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Paghahandog kay Kristong Hari, tayo pong lahat.
Mahal na puso ni Kristong Hari, narito kami sa iyong paanan, na sumasamba sa iyong mabathalang kadakilaan. Lakip ng pusong pasasalamat ay aming kinikilala na pinili mo kami sa gitna ng karamihan upang mapabilang sa mga alagad ng iyong kaharian. Nais naming maging tunay na iyo, Panginoon, at sa pamamagitan ng kabanal-banalang Birhen na aming ina, ay iniaalay namin ang aming sarili sa iyo. Nais namin ang aming kaluluwa ay manatiling lagi sa kabanalan. Bigyan mo kami ng lakas upang pasanin ang iyong krus.
Samantalang kami nabubuhay,
kahit ang lahat sa palibot namin ay nais naming sumalungat sa takbo ng karamihan at sumunod sa iyo.
matakot,
Ikaw ang daan, katotohanan at ang buhay. Turuan mo kaming maging tunay mong alagad. Turuan mo kaming manalangin. Kagutuman nawa namin ang banal na pakikinabang. Turuan mo kaming mangaral sa pamamagitan ng halimbawa at salita.
Ipagkaloob mo, Panginoon, na buksan namin ang malawak na daan na iyong biyaya para sa lahat ng tao.
Naway magbalik loob sa iyo ang mundo, kahit nangahulugan ito ng paghahandog ng aming buhay. Amen. Litanya ng Kristong Hari. Panginoon, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Kristo, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Panginoon, maawa ka sa amin.
Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo, pakinggan mo kami.
Diyos Ama sa langit,
maawa ka sa amin.
Diyos Anak na tumubo sa sanlibutan, Diyos Espiritu Santo,
maawa ka sa amin. maawa ka sa amin.
Santissima Trinidad, iisang Diyos, Kristo, Anak ng walang hanggang Diyos,
maawa ka sa amin. maawa ka sa amin.
Kristo, Hari mula sa pasimula,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring may karangalang walang kahulilip,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring mahabagin sa mga makasalanan,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring puspos ng karunungan,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring makatarungan,
maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng awa,
maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng kapayapaan,
maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng pag-ibig,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring mananakop,
maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng mga hari,
maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng santinakpan,
maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng sangkatauhan,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring naging huwara ng mga apostol,
maawa ka sa amin.
Kristo, Hari ng mga anghel,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring anak ni David,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring sinasamba at pinaglilingkuran ng mga anghel,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring sinamba at hinandugan ng mga pantas,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring sinusunod ng dagat at ng hangin,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring naghugas ng paa ng mga lingkod,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring kinilala ng mabuting magnanakaw,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring nakasakay sa bisiro ng asno,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring pinagpugayan sa pamamagitan ng mga balabal at mga palaspas,
maawa ka sa amin.
Kristong inalimura at binugbog,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring pinutungan ng koronang tinik,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring pastol, naghihiwalay sa tupa at kambing,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring pinaglilingkuran sa katauhan ng pinakamaliliit,
maawa ka sa amin.
Kristo, Haring sa mundong ito,
Maawa ka sa amin.
Kristo, Haring naghahandog ng buhay para sa nasasakupan.
Maawa ka sa amin.
Kordero ng Diyos na kawawala ng kasalanan ng sandaigdigan.
Patawarin mo kami, O Panginoon namin.
Kordero ng Diyos na kawawala ng kasalanan ng sandaigdigan.
Patawarin mo kami, O Panginoon namin.
Kordero ng Diyos na kawawala ng kasalanan ng santinakpan.
Kaawaan mo kami, O Panginoon namin.
Kristo, pakinggan mo kami.
Kristo,
Jesus, Haring may maamo at mapagmalasakit na puso.
Maghari ka sa amin at sa buong mundo.
Manalangin tayo, tayo pong lahat. Jesus na aming Hari, nararapat mong ituro sa aming mga ng kapangyarihan at nasa paglilingkod ang tunay na karangalan sa pamamagitan ng iyong pakikipamayan sa amin.
nasa pagmamahal
Ipinamalas mo rin ang pagiging hari ay higit na magiging makabuluhan at makatotohanan sa pakikilahok sa buhay ng nasasakupan. Itulot mong mapaglingkuran ka namin ng buong kapakumbabaan at katapatan, at huwag mo mong ipahintulot na mawalay kami sa iyong pagkalinga. Turuan mo rin kaming makapaglingkod sa kapwa tulad mo, upang ang iyong paghahari ay higit naming maipalaganap at ang iyong kaharian ay higit pang lumawak, alang-alang sa iyong matamis na pangalan. Amen. Panginoong Hesus ng sanlibutan,
pagharian mo kami ngayon at magpakailanman.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.